Mga bagay na kailangan mong hindi dapat sobrahan upang ang isang lalaki ay hindi ka pagsawaan. Alam niyo mga kamamay, dito sa mundong ibabaw, okay? Uh, akala natin lahat ng sobra is napakaganda. Okay? Sobrang atensyon, sobrang oras, sobrang pagmamahal, akala natin napakaganda niyan pagdating sa isang relasyon. Akala natin kapag ka masyado kayong mapagmahal, masyado niyong ibinuhos lahat, maganda po yan sa isang relasyon. Well, mga kamamay, hindi po. So ngayon, sa videong ito, kung ikaw man sa pagkakataong ito, sa iyong love life, sa iyong buhay pag-ibig, is nakakaramdam na parang tipong naumay na sa iyo ang isang lalaki, hindi ka na sinusuyo, hindi na siya sweet, hindi mo na maramdaman ang pag-ibig at pagmamahal. Sa madaling sabi, parang nanawa na siya sa iyo. So ito yung mga bagay na kailangan mo na hindi dapat sobrahan. Baka kasi itong mga bagay na to, masyado mong nilalabisan, masyado mong isinusobra ang uh, pagbibigay. Kaya ang isang lalaki ay bigla na lamang nananawa sa iyo. Kaya mga kamamay, maghanda ka at sana ihanda mo ang sarili mo sa mga tips na aking i-share dito upang sa ganun malaman mo yung mga bagay na kailangan pala hindi mo kailangan sobrahan upang ang isang lalaki ay hindi ka pagsawaan. Okay, so bago natin simulan yung topic na yan mga kamamay, isa lang ang hinihiling ko para sa ganun marami kayo palaging mapanood o mapakinig o malaman na advice tungkol sa akin. Don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre, i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. Kaya kung handa ka na mga kamamay, simulan na natin ang ating topic upang sa ganon, marami tayong mapag-usapan. So, ano nga ba yung mga bagay na kailangan na hindi mo dapat sobrahan o labisan upang ang isang lalaki ay hindi ka pagsawaan? So number one, huwag kang sumobra sa pagiging martir mo. Okay? Tandaan mga kamamay, ang sobrang pagiging martir pagdating sa isang relasyon ay hindi makakatulong. Hindi ka igagalang o irerespeto ng isang lalaki kung palagi kang martir sa inyong relasyon. Yung tipong kahit na sinasaktan ka, na kahit na niloloko ka, pinagtataksilan ka, is okay lang sa'yo, tinatanggap mo pa rin. Nagbubulag-bulagan ka sa mga bagay na nakikita at nararamdaman mo. Well, kapag kaganyan mga kamamay, lalong titigas ang ulo ng isang lalaki, lalo ka lamang lolokohin, hindi ka magiging masaya, ikaw lang ang kawawa pagdating sa isang relasyon. Tandaan nyo, mananawa sa inyo ang isang lalaki kung palagi at pinapakita nyo na martir kayo pagdating sa kanya. Okay? Kapag kaganyan mga kamamay, unang-una, hindi ka na iginagalang, nawala na yung pagmamahal.
Hindi ka na binibigyan ng pag-ibig, hindi mo na nararamdaman yung kanyang init. Kapag kaganyan mga kamamay, sinobrahan nyo yung pagiging martir, sigurado ako pagsasawaan ka ng isang lalaki at malamang sa malamang, mas hahanap yan ng isang babae, mas maghahanap yan ng isang babae na mas hihigit sa iyo. Sapagkat sa pagkaakala mo na ang pagiging martir ay makakatulong para mag-stay ang isang lalaki, well, nagkakamali ka. Hindi sa lahat ng pagkakataon makakatulong ang pagiging martir pagdating sa isang relasyon. Kaya payo ko sa inyo, wag na wag niyo sosobrahan ang pagiging martir para sa ganun ang isang lalaki ay magkaroon pa rin ng paggalang at pagrespeto sa iyo. So number two, wag sumobra sa pagiging mabunganga. Oo mga girls, alam naman natin at hindi may pagkakaila na karamihan sa inyo ay masyadong matatalak, masyadong bungangera. Huwag niyo sosobrahan yan mga kamamay. Ang isang lalaki ay mabilis mag-init ang ulo, mabilis marindi at mabingi kapag kaganyan ka. Tandaan niyo mga girls, ang gusto ng isang lalaki is kapayapaan pagdating sa kanilang tahanan o pagdating sa inyong bahay. Pero kung pag-uwi pa lang niya ng bahay, tatalakan niyo na ng tatalakan, malamang sa malamang, umalis siya ng bahay, magpalamig, pumunta sa isang lugar na tahimik, at hindi niya pipiliin na makinig sa inyong mga sinasabi kapag kaganyan. Kaya kung gusto mo na ang isang lalaki ay makinig sa iyo at hindi ka pagsawaan, pagsabihan mo siya ng mahinahon, i-advise mo siya ng maayos, i-approach mo siya ng maayos, para sa ganun ng isang lalaki ay hindi naririndi. Tandaan niyo mga kamamay, ang goal niyo dito is pakinggan kayo, hindi walk outan kayo, hindi alisan kayo. Okay, ang sama rin naman sa pakiramdam mga kamamay na nagsasalita ka or may sinasabi ka sa isang lalaki, pinupunto, bigla kang aalisan. Ayoko na magkahiyaan kayo. Kaya mga kamamay, okay, uh, kailangan piliin nyo rin po kung saan kayo magtatatalak, kung kailan kayo magpupuputak, para sa ganun ng isang lalaki ay hindi kayo pagsawaan. Pag-usapan nyo ng maayos at hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan nyong sumigaw. Kailangan nyong itaas ang boses. Kailangan marunong din kayo kung paano kontrolin ang inyong sarili, kung paano kayo magsalita para ang isang lalaki ay talagang uh, hangaan ka. Ika nga ay kahit galit na galit ka na, eh hindi mo pa rin kinakaya na magwala, uh, na sumigaw, na sigawan siya, sapagkat ganon. Okay, ang isang lalaki, napakabilis uminit ang ulo, lalo na kung masyado kang maingay. Kaya sinasabi ko sa inyo, kung gusto nyo na hindi kayo pagsawaan ng isang lalaki, huwag niyong sobrahan ang pagiging bungangera pagdating sa kanila. Right? So next, huwag mong sobrahan ang iyong pagiging tamad.
Oo mga kamamay, di porket sinabing babae kayo, nasa bahay lang kayo, eh hihilata na lang kayo dyan maghapon. Eh maghihintay na lang kayo ng maghapon. Huwag ganyan mga kamamay. Marami na ang mga kababaihang iniwan ng isang lalaki dahil sa kanilang katamaran. Walang ginagawa. Masyado lang naghihintay ng oras maghapon at hinahayaan niya lang yon. Ayaw nilang kumayod, ayaw nilang maghanap ng racket, ng sideline, ultimo yung kanilang uh, lipstick, ultimo yung kanilang pabango, sa lalaki pa hinihingi. Mga girls, huwag ganyan mga kamamay. Kailangan kung gusto nyo na talagang mahalin kayo ng isang lalaki at hanga at magtagal ang inyong relasyon, kailangan huwag nyong sobrahan ang inyong pagiging tamad. Tumayo kayo dyan, maghanap kayo ng racket, sideline, kung kahit papaano para kumita kayo ng pera. Para sa ganun ang isang lalaki ay hindi makaramdam ng pagod sa araw-araw niyang pagtatrabaho, pag-uwi ng bahay. Okay? Kasi nakakatulong ka na sa kanya. Kasi hindi mo na hinihingi sa kanya yung iyong uh, makeup, ang iyong chinchansu, ang iyong uh, pulbos, di ba? So sa ganyang pagkakataon, malaki po yung ginhawa na maihahatid at maiaabot nyo pagdating sa isang lalaki. Kaya sa ganon, sinasabi ko, kung gusto nyo na mas mahalin kayo at hindi pagsawaan, huwag nyo pong itodo to the highest level ang inyong katamaran. Okay? So next, huwag mo rin isosobra ang pagbibigay ng oras sa isang lalaki. Tandaan mga kamamay, lahat ng sobra ay hindi maganda. Ultimo yung atensyon at oras pagdating sa isang lalaki, hindi rin po yan maganda. Sapagkat ang isang lalaki ay nagsasawa. Ang isang lalaki ay nauumay. Kapag palagi niyo siyang kinakausap, okay, lagi niyo siyang tinatawagan, lagi niyo siyang inuobliga na mag-reply, sigurado ako mga kamamay, darating ang panahon, siya na mismo yung lalayo sa iyo. Siya na mismo yung mauumay sa iyo. At ayoko na mangyari yon sa isang taong totoong minamahal mo. Ang gusto natin, uh, siya yung maghabol sa atin. Ang gusto natin, siya yung magkaroon ng panahon para habulin tayo. At paano mangyayari yon? Kailangan mga kamamay, konti lang ang oras na ibigay ninyo, pero huwag kukulangin. Kailangan tama lang, konti lang at huwag susobra. Kasi pag sumobra talaga, sila na ngayon ang mauumay sa inyo. Kahit wala na kayong mapag-usapan, pinipilit na lang niya na pahabain yung inyong conversation. At ayoko namang mangyari yun mga kamamay. Hindi natural, hindi organic ang inyong uh, chemistry. Kailangan mga kamamay, huwag niyo sosobrahan ang pagbibigay ng oras upang ang isang lalaki ay magkaroon ng panahon at pagkakataon na isipin kayo, na mamiss kayo, na hanapin kayo, na tanungin kayo kung ano bang ginagawa mo na nakamustahin kayo. Isa yan sa mga sekreto mga kamamay upang ang isang lalaki ay hindi ka pagsawaan. Kailangan limitado lamang, sakto lang ang oras ninyo para sa kanila. Huwag niyo sosobrahan. Okay? And last, Huwag sumobra sa pagpapakita ng pagmamahal. Eto mga kamamay, the more na pinapakita nyo kasi yung inyong damdamin, yung inyong pagmamahal sa isang tao, sa isang lalaki, the more na nagiging kampante na lang siya sa inyo. Sapagkat iniisip niya na nandyan lang naman kayo para sa kanila. Sapagkat iniisip nila na kahit anong gawin nila ay hindi ka mawawala sa kanilang piling o sa kanilang buhay. Kaya mga kamamay, huwag sosobrahan ang pagmamahal para sa ganun ng isang lalaki ay matakot pa rin na iwanan mo. Na ang isang lalaki ay matakot pa rin na ipagpalit mo. Tandaan mga kamamay, okay? Ang sobrang pagmamahal dito sa mundong ibabaw ay hindi rin nakakatulong. Diyan magsisimula at mag-uumpisa ang uh, pagkaumay ng isang lalaki sa inyo, ang biglaang pagkasawa ng isang lalaki sa inyo, sapagkat hindi nyo nga siya binibigyan ng panahon at pagkakataon na isipin ka. Sapagkat ang dami mong oras, sapagkat lagi mo naman siya laging binabantayan sa buong maghapon. Alam mo na yung cycle niya eh. Okay, sa, sa alas nuwebe, break time niya, sa alas dose, lunch break niya, sa alas tres, merienda niya. Okay, alam mo na halos sapagkat lagi mo siyang chinachat, lagi mo siyang kinakausap, tinatawagan, tapos nagagalit ka pag hindi sinasagot. Huwag kayong ganyan mga kamamay. Lagi ko sinasabi sa inyo, hayaan nyo na ang lalaki ang maghanap ng oras at panahon. Hayaan nyo na ang lalaki ang mag-isip at mamiss. Okay kayo sa lahat ng panahon. Para sa ganun ang isang lalaki ay hindi tumigil ng uh, pagiging uh, interesado sa inyo. Para ang isang lalaki ay palaging gigil sa inyo. So gawin nyo yung mga bagay na shinare ko sa inyo ngayong gabi para sa ganun makatulong sa inyong buhay pag-ibig. So for more video and love advice mga kamamay na kagaya nito, huwag kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa inyo. So paano mga kamamay, hanggang dito na lang muna ang ating video. Kung may katanungan sa comment section, basahin ko yan at gawa ko yun ng vlog kagaya nito. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam.